Sa ilalim ng katahimikan ng gabi, may mga lihim na hindi sinasabi. Mga kwentong matagal nang nakabaon sa lupa at tinatakpan ng takot ng mga tao. Pero kahit gaano mo iwasan, minsan, ang hiwaga at kababalaghan ay kusang kumakatok sa pinto ng iyong buhay. At kapag sumagot ka, wala nang balikan. Hindi lahat ng anino ay sa'yo galing. Sa katahimikan ng gabi, may ibang humihinga. Isang hakbang pa at hindi ka na makakabalik. Mula sa dilim, may bumulong ng iyong pangalan. Ang hiwaga minsan, mas nakakatakot kaysa sa katotohanan.
Nag-teleport nga ba ang sundalong ito mula Manila papuntang Mexico? Mga kaibigan, nagsimula ang kwento noong Oktubre ng fifteen ninety-three kung saan kasalukuyan tayong nasa pananakop ng mga Kastila. May isang sundalong nagngangalang Gil Perez na isa ring miyembro ng Guardia Civil at nagsisilbi bilang Palace Guard ni Gobernador General Gomez Perez. Habang siya ay nagbabantay dun sa palasyo ay bigla na lang itong nakaramdam ng matinding pagod at pagkahilo na dahilan upang siya ay matumba sa kanyang kinatatayuan at makatulog. Wala siyang kaalam-alam na dito na pala magsisimula ang mga kababalaghan at hindi maipaliwanag na pangyayari sa kanyang buhay. Paggising nito ay gulat na gulat siya sapagkat wala na siya dun sa palasyo at kakaibang mga gusali na ang nakapalibot sa kanya. Sinubukan niyang maglibot at napansin niya ring iba ang itsura ng mga tao doon at iba rin ang kanilang kasuotan. Sa kanyang pagtataka ay may nilapitan siyang isang lalaki at tinanong kung anong lugar yon. Sinabi sa kanya na siya ay nasa Plaza Mayor na ang tawag na sa panahon natin ngayon ay Zocalo na matatagpuan sa Mexico. Ngayon, habang siya ay naglalakad at nag-iisip kung paano siya napunta doon, ay bigla na lang siyang hinuli ng mga otoridad dahil nakasuot ito ng sundalong uniforme na iba sa kanilang sinusuot. Mula doon ay kwinestyon siya kung ano ang ginagawa niya doon sa lugar at paano siya nakapunta doon na agad namang sinagot ng sundalo. Kaya lang dahil nga tunog imposible ang mga kwentong kanyang sinabi, ay siya ay dinala sa Spanish Inquisition para sa karagdagan pang mga tanong. Pagdating doon ay talagang pinipilit pa rin ni Gil Perez sa mga otoridad na siya ay isang sundalo sa Manila na nakatulog habang siya ay nagbabantay at paggising niya ay bigla na lang siyang napadpad doon sa kanilang lugar.
Dahil nga kakaiba ang kanyang kwento ay agad itong kumalat sa mga lokal doon kung saan pinagbintangan siya na isa raw siyang kampon ng demonyo na dahilan upang siya ay ikulong. Siyempre mga kaibigan, noong mga panahong ito ay wala pa namang gaanong kaalaman ang mga tao patungkol sa mga ganitong klaseng bagay na tinatawag na teleportation. Kaya kapag may mga ganitong kakaibang kwento ay ikinokonekta nila ito sa mga kwento sa Biblia. Going back, di nagtagal habang siya ay nakakulong ay napag-alaman nila na isa pala itong Kristiyano at dahil wala naman itong binibigay na sakit sa ulo sa kanila, ay napagdesisyonan nilang pakawalan ito at pabalikin na lang sa Manila. Ang kwentong to mga kaibigan ay kumalat hindi lang dito sa Pilipinas kundi pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo noong mga panahong yun. Pati nga ang ilan sa mga sikat na American writers katulad na lamang nina Washington Irving at Gaspar de San Agustin at pati na rin ang ating pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal ay naniniwala sa kwentong ito. Hanggang ngayon ay walang konkretong paliwanag patungkol dito, pero may iilang mga teorya ang nagsasabing si Gil Perez daw ay napunta sa isang hypothetical structure na kung tawagin ay wormhole. Ito ay kabilang sa General Theory of Relativity ni Einstein na nagsasabing kayang makapunta ng isang bagay o tao sa isang napakalayong lugar sa saglit na pagkakataon. Kaya raw siya nakaramdam ng matinding pagod at pagkahilo ay dahil naglakbay ang kanyang katawan sa isang wormhole na kumukonekta mula Manila papuntang Mexico. Kung papakinggan nga naman natin ay napaka-imposible ng paliwanag na to, pero gaya nga ng sabi ko kanina ay hanggang ngayon wala talagang nakakaalam sa kung ano ang tunay na nangyari sa kanya. Mahirap paniwalaan pero gaya nga ng lagi kong sinasabi sa aking mga video ay napakatanda na ng ating mundo at wala talagang nakakaalam ng kung ano ang totoo sa hindi dahil ito ay punong-puno ng hiwaga.